I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Rafaela, may tama ka. Nag-aalalang saad ni Jessie nang makita nitong inaalalayan lamang ni Kiela ang sugatang kasama. Malayo to sa bituka. Kayo, kamusta kayo? Wala bang nasugatan sa inyo? Sagot ni Rafaela. Si Violet, nadaplisan. Sagot ni Jessie at nilingon nito si Violet. Naabala sa pagkuha ng litrato sa mga nakumpiska nilang mga items mula sa mga sindikato. May mga nakatakas ngunit mas marami rin silang napatay sa mga kalaban at naiwan ang mga naglalakihang mga armas at ilang kahong mga droga. Tumawag na rin ako kina Vec at Red. Susunod sila dito at sila nang bahala sa mga ito. Mas mabuting ipatingin na natin yung sugat mo. Baka lumala pa. Ani naman ni Angela at umalalay sa kabilang braso ni Rafaela. Habang naglalakad ay napahinto ang mga Apollo Angels nang makitang napahawak na naman sa noo si Jessie at kamuntikan na itong matumba. Mabuti na lamang ay maagap na nahawakan ito ni Violet. Hey, what happened to you, Jess? Tam, mas lalo kang pumutla. Are you okay ba talaga? Saad ni Violet at bakas dito ang pag-aalala. Yeah, but, but shit, ang sakit ng ulo at puson ko. Mahina ang sagot niya. What the fuck? May period ka ba ngayon? Jessie, or naihi ka ba? Saad ni Kiela nang mapatingin ito sa pantalon ng kaibigan sa bandang binti at pangupo ni Jessie na animoy nabasa iyon. What? No, bakit? Kunot noong saad ni Jessie. Sobrang sakit ng ulo niya at pakiramdam niya ay tuluyan ng babagsak ang mga tuhod niya. Shit, Jess. Halos magkakasabay na sabi nila nang makitang tuluyan nang nawala ng malay si Jessie. Samantala sa kabilang dako naman ay nililibang ni Tide ang kanyang sarili sa panunood ng biglang may magdoorbell. Nagtaka siya at napatingin sa orasan. Halos kakaalis lang ni Nay Detol ah. Ang bilis naman niyang bumalik. Aniya at nang akmang tatayo na siya ay naalala niyang may dala ring susi ang mayordoma at hindi ito nagdo-doorbell. Kaya napakunot noo siya at nagtataka kung sino ang nasa labas gayong wala siyang inaasahang ibang tao na darating sa bahay niya doon sa Baguio at wala rin nakakaalam na naroon siya. Mula sa C C T V monitor screen ay nakita niya kung sino ang nasa labas kaya naman mas lalo siyang nagtaka kung bakit naroon ito. Tinungo niya ang pinto at binuksan iyon. Hi babe. Oh, I really miss you so much. Tinatawagan kita sa number mo pero hindi ka na makontak. Saad ng babae nang mapagbuksan niya ito. Kaagad itong yumakap sa kanya at hinalikan siya nito sa labi. Hey, stop, Ke- Kelly. What are you doing here? H- how did you know na nandito ako sa Baguio? Aniya at nilalayo ang sarili sa babaeng pilit siyang nililingkis.
Ewan ba niya bigla siyang naiirita sa babaeng ito. Biglang sumama ang timpla ng mood niya nang makita niya ito. Oh, come on babe. Nakalimutan mo na ba? Minsan mo na kaya ako dinala dito. Remember nung last birthday mo last year at I remembered na nabanggit mo sa akin na pumunta ka dito kapag birth month mo. So naisipan kong pumunta dito. Nagbabaka sakali na baka nga pumunta ka dito. So charan, hindi nga ako nagkamali. Um, hindi mo ba ako na-miss? Mahabang sagot ng babae at malandi ang tono nito sa huling sinabi at muling tinangka ang halikan ang labi ni Tide. Kaagad naman nilayo ni Tide ang ulo at bumaling sa kabila, dahilan upang tumama ang halik ng babae sa kanyang panga. Damn Kelly, tumigil ka nga and stop calling me babe. I'm not your boyfriend or boy toy. So tumigil ka. Wala ako sa mood, Kelly. Masungit na sabi ni Tide. Okay, okay, fine. Fine. Fine, hindi na. Masungit ha? Hindi mo nga ako na-miss. Gusto mo bang pagandahin natin ang mood mo? Saad ni Kelly at dinapo ang dalawang palad nito sa matigas na dibdib ni Tide. Pagkatapos ay dahan-dahan iyon ibinaba hanggang sa umabot iyon sa puson ng lalaki. Mabilis hinawakan ni Tide ang kamay ng babae at mahina itong tinulak, dahilan upang magkaroon ng space sa pagitan nila. Nung una ay kapag ginaganon siya ng babae ay tinitigasan na kagad siya. Subalit sa mga oras na iyon ay wala siyang maramdaman na pagnanasa o pag-iinit sa babaeng kaharap. Kahit gaano pa ito kasexy sa suot nito, bagkus ay nakakaramdam siya ng inis at pangdidiri sa babae. Damn, mukhang ang asawa ko lang ang magpapabuhay ng alaga ko. Sobrang tulog na tulog kahit inaakit na ni Kelly ayaw pa rin gumising. Shit, speaking of wife, kumusta na kaya siya? Sobrang miss ko na siya. Shit, pero galit pa rin ako sa kanya. At mahirap patawarin lahat ng mga ginawa niya lalo na ang pamilya niya. Saad ng isip ni Tide. Ba't may suot kang ring? Is that engagement ring or wedding ring? I'm already married, Kelly, so please, stop flirting me. Ayaw kong magkasala sa asawa ko kahit hindi kami magkasama. Kung pumunta ka lang dito para akitin ako, makakaalis ka na. Sagot ni Tide na ikinatahimik ni Kelly. Pag-alis ng Apollo Angels sa lugar ay siyang pagdating na rin ng mga Apollo Captains na pinangungunahan ni Stephen Salve. Ang akala ng Apollo Angels na nakatakas kanina ng mga kalaban ay nahuli rin ng mga tauhan ng Apollo Captains. Ang mga ito nang umasikaso sa lugar, habang ang mga girls naman ay mabilis na nilisan ang lugar at dinala sa malapit na pagamutan sina Jessie, Rafaela at Violet. Hays, ang tigas-tigas kasi ng ulo. Sabi nang wag nang sumama eh. Ah, shit, shit. Paano natin to sasabihin kina tito at tita? Nag-aalalang sabi ni Violet. Tukoy nito sa mga magulang ni Jessie.
Nasa iisang kwarto lang ang mga ito maliban lamang kay Jessie na sinusuri pa ng doktor. Natapos na rin gamutin ang sugat nina Violet at Rafaela. At tanging hinihintay na lamang nila ay ang doktor na tumingin sa kaibigan nila. It's blood. Hindi tinamaan ng bala si Jessie. But she is bleeding. I think ibang bala ang tumama sa kanya. Saad ni Althea. What do you mean? Ani ni Kiela. I think she's pregnant. Sagot ni Rafaela. Yeah, sa tingin ko rin. Sang-ayon naman ni Althea. Oo, ha, ha, paano? Eh almost one month nang hindi sila magkasama ni Tide. Hello, pwede ba yun? Buntis agad? Yes, Violet. Kung hindi buntis si Jessie, so ba't siya hinimatay at dinugo? Hindi naman siguro menstruation yun. Hays. Natigil lamang sa pag-uusap ang mga ito nang lumapit sa kanila ang doktor na sumuri sa kaibigan nila. Dok, kamusta ang kaibigan namin? Saad ni Althea. She's fine now. Mabuti na lang naagapan niyo siyang dalhin dito. Dahil kung inabutan lang ng isang oras o natagalan pa ang pagdurugo niya ay pwedeng mawala ang baby na nasa sinapupunan niya. Sa ngayon, kailangan muna niya ng mahabang pahinga. Bawal siya ma-stress o mapagod dahil maselan na ngayon ang pagbubuntis niya. Mahabang sagot ng doktor na ikinatahimik ng anim. See, I told you guys, buntis nga si Jessie. Ani ni Althea nang makaalis na ang doktor. Yes, magiging ninang na tayo. Hey, wait. Kailangan natin muna ito i-report sa Ocho Apollos. Baka maunahan pa tayo nina Kuya. Masermonan na naman tayo dahil kamuntikan nang mapahamak ang baby ni Jessie. Saad ni Rafaela. Samantala, sa kabilang dako naman ay kaagad natanggap ng pamilya Sandoval ang balita. Sobrang saya nina Diego at Jessa sa isiping magkakaapo na sila. Gayon rin ang Sandoval Brothers. Kaagad ipinalipat ni Diego sa Sandoval Hospital ang kanyang anak at halos buong pamilya nila ay naroon sa silid ni Jessie at hinihintay ang paggising nito. Jessie P O V. Pagmulat ko pa lang ng mata ay tumambad na sa aking paningin ang nakangiting mukha ni Mami. Katabi nito si Daddy na bakas ang saya sa mga mata nito. Dahan-dahan kong nilibot ang tingin sa loob ng silid at ganoon na lamang pagtataka ko nang mapansing wala ako sa sariling kwarto ko. At maraming mga matang nakatingin sa akin at lahat sila ay nakikita ko ang saya sa mga mata nila. Narito rin sa silid ang mga Apollo na ninong at ninang ko, kasama ang dalawa pang mga kapatid ni Daddy. Gayon rin ang mga kapatid ko na mga lalaki at si Ate Diana. Nasa kaliwa ko naman ang anim na mga kaibigan ko. Ah, anong meron? Mom, Dad, anong buwan na ba ngayon? January pa lang, di ba? So hindi ko pa birthday at lalong hindi rin siguro to anniversary party, di ba? Dahil mukhang nasa hospital tayo.
Nakapangpasyente pa ang suot ko. Dad, what's happening here? Mahabang saad ko. Masaya lang kami, sweetheart, dahil hindi kami makapaniwala na maaga kami matatawag na lolo at ang mga ninang mo na narito. Handang-handa na silang tawaging Lola, di ba Lola Vanessa? Sagot ni Mami at nakangiting humarap sa Apollo Queen na si Vanessa Salve. No way, gusto ko pa rin tita. Mami pa rin ang itatawag niya sa amin. Gosh, hindi pa kami matanders, no? Saad ni Bianca, ang asawa ng isa sa Ocho Apollo na si Romuel. Ha, a, anong pinagsasabi niyo po? Hindi ko kayo maintindihan at anong ginagawa natin dito sa hospital? Naguguluhang saad ko at binalingan nito ng tingin sina Violet at Rafaela. Kayo ang may tama ng baril, hindi ako. So ba't ako nandito? Bakit ako ang nakahiga dito? Hindi kayo. Di ba dapat kayo ang nakahiga dito? Saad ko sa dalawa. Hello, okay na kami no? Huwag mo kaming isipin. Ang isipin mo ay ang sarili mo. Girl lalo dahil hindi kami ang buntis kundi ikaw. Ani ni Kiela, nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Sobrang na-surprise ako. Hindi ko alam kung tama ba ang narinig ko o baka naman pinagloloko ako ng mga ito. Ano bang pinagsasabi mo? Anong buntis? A- ako? Bu- buntis? Haha, ano to? Joke ba ito, mom? Dad? Yes, sweetheart. At mag-iisang buwan na siya. Congratulations! Sagot ni Mami. Hindi ko alam ang isasagot o sasabihin. Basta sobrang masaya ako sa isiping magiging mama na ako na may maliit na anghel sa loob ng tiyan ko. Samantala sa kabilang dako naman ay pinagbabasag lahat ni Kelly lahat ng mahawakan niya. Sobrang galit at inis na inis siya sa nalamang kinasal na pala ang lalaking lihim niyang minamahal ng sobra. Galit siya dahil wala man lang nagsabi sa kanya at isang napakalakas na sampal at sakit niyon para sa kanya. Kelly, stop! Umuwi ka sa inyo at doon ka mambasag. Fuck, halos lahat ng mga gamit ko, pinagbabato mo. Sam, hindi mo ba alam na ang mamahal ang mga yan? Shit, ikaw ba, Bon? Alam mo bang kinasal na si Tide? Hysterical na sabi ni Kelly. Yes, nasa hospital kami noon ni Pride, kaya hindi kami nakapunta at wala rin akong balak pumunta doon. Baka magpasabog pa ako doon kapag nakita ko ang mga Sandoval. What do you mean? Don't tell me na si... Yes, Kelly. Tama ang nasa isip mo. Ang prinsesa ng mag-asawang Diego at Jessa ang kinasal. Si Jessie. Fuck, basat, basat, basat. Abas, I hate you, Jessie. I hate you so much. Lahat na lang na nagugustuhan ko, kinukuha mong besit ka. Gigil na gigil na sabi ni Kelly. At muli na naman ito nagtapon ng mamahaling gamit sa bahay ni Bon.
Kelly, I said stop it. Shit, bayaran mo lahat ng mga yan or else. Or else what? Don't worry, babayaran ko lahat ng mga yan. I don't need your money, bitch. Saad ni Bonox at nilagok ang natitirang alak sa hawak na wine glass. So what? Your body satisfied me all night, Kelly. I want you right now. Paos na sabi ni Bonox at hinila sa bewang ang babae. Hindi na nito hinintay makapagsalita ang babae, bagkus ay kaagad itong hinalikan ng binata. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.